Good morning, guys. Ayan, magluluto ako ng tinolang dorado daw ito, guys. Isda. Dorado ang pangalan. Dorado. At ayan lang ang rekado natin, guys. Luya, sibuyas, bombay at sibuyas dahon. At itong isda, guys, naasinan ko na ito. Ayan, itong tubig na itong kaserola ay five five cups yan, guys. Pakuluin ko na. Di ko na ito i-edit, guys. Diretso na para di na tayo mahirapan mag-edit. Ayan. Ang oras ngayon ay, ang oras na ten fifteen. April nine ngayon. Holiday ngayon, guys. Lalagyan din natin ng pamintang durog. Yan, lalagyan din natin mamaya ng pamintang durog. At di na ako maglalagay ng cayenne, guys. Asin lang din ititimpla ko niyan mamaya. Dadagdagan ko pa yung asin. Ganyan ako magluto, guys, ng tinolang isda. Di ko na iginisa ang luya at sibuyas para di na tayo gagamit ng mantika. Hmm.
Ayun na, wala.
Diba? Antayin lang natin kumulo. ten fifteen. Mabilis lang yan maluto, guys. Siguro wala pang twenty minutes, luto na yan. Hindi ko na ano, hindi ko na ipopost yung ating pagluto para alam nyo kung gaano katagal niluto ang tinola. Ang tinola. Dorado. Tinola. Sa Tagalog, ang tinola manok lang. Sinabawang isda. Ayan. Tagalog dito, tinola. <laughs> Yung sinabawan, tinola. <clears throat> Pakukuluin muna natin yan guys. Tapos pag kumulo, lalagyan natin ng asin. Tapos lalagyan na, ilalagay na natin yung rekado. Ganyan guys, para masarap ang ating tinola. Tinola. Ano rin mo ron? Wala mo kasi. Ha? Na, mahaba na ang video. Kaya mo na, di ko lang puputulin guys. Para alam nyo kung gaano katagal niluto yung tinola. Yan, malapit nang kumulo guys. Malapit nang kumulo.
Hindi na muna tayo gagamit ng malunggay at talbos kamote guys. Yan lang ang ano ko niyan. Masarap din yan guys kahit walang gulay. Basta may rekado lang. Ayan na. ten, twenty na. five minutes bago kumulo yung tubig. Kumukulo-kulo na siya. five, five, five cups kasi siya. Pero kung three cups lang siguro, mas mabilis pang kumulo. Ayan. Lagyan na natin ng ano guys, asin. Kulo na siya guys. Diba? six minutes bago siya kumulo. Kunti lang ilalagay muna natin asin at may asin na yung isda. Marami na nilagay kong asin guys. Ayan. Ilagay na rin natin ng luya, sibuyas. Mamaya na natin ilalagay ang ano, sibuyas dahon. Kuluin muna natin siya ng mga two minutes. <laughs> two minutes to three minutes. Para mas malasa guys. Ayan. Ganyan magluto ng tinolang isda. Mas maganda itong tinolang isda guys sa mga high blood, may cholesterol. Mas, mas healthy talaga yung tinola guys, kaysa sa may mga mantika. Lagi lang kayo gumamit ng luya sa ano nyo, pagkain nyo. At ng sibuyas guys. Maganda rin yan sa katawan. Yung mga rekadong yan. Yung sibuyas, maganda sa baga, sa immune system, yung luya. Pangtanggal yan sa mga sakit-sakit sa kasukasuan. Maganda rin yan sa baga. Mga painkiller yung luya guys. Ako pagka yung ano, <laughs> may sakit-sakit sa mga joints, yung nagsasalabat lang ako, okay na ako. Ayan guys. Ilalagay na natin yung isda. Mm. Kumulo na siya, yung tubig na nifty na may rekado ng mga two minutes. Isda na ang isunod natin.
Yan. Yan, pakuluan ulit natin ng mga five minutes ulit. Yan. Madali lang yan maluto, guys. five minutes. Ano na ngayon? ten, nineteen. five minutes lang. Oh, twenty, baka bago mag twenty minutes, luto na yan, guys. Oh, ten minutes na nga eh. ten minutes pa lang. Mga fifteen minutes lang pala, luto na ang tinola natin. Lagyan na natin ng ano, paminta. Wow. Yan, hintayin lang natin maluto yan. Wala pang five minutes. Kahit ten minutes mong pakuluan yan, okay lang. Wow, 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 wow. Masarap. Parang sabaw pa lang, ulam na naman. Hmm. Takpan lang ulit natin. Mamaya ilalagay na natin yung ano, sibuyas dahon. Luto na yan. Ganun lang. Wala, wala pang fifteen minutes, luto na. Diba ang bilis lang pala magluto ng tinola. Tanggalan natin ng bula-bula. Tanggalan natin ng mga bula-bula, guys. Ayan.
Parang yung dugo-dugo ito ng ano, isda. Yan. Ilalagay na natin yung rekado guys. Sibuyas, bombay, ay bombay, <laughs> dahon. Na. After ng one minute, luto na yan guys. Yan lang ang rekado natin sa ating tinola. At huwag kayo magtaka guys kung ba't hindi ko tinanggal yung tinae. <laughs> Pero hinugasan ko mabuti. Yung mister ko ayaw niya ipatanggal guys. Talaga daw sinadya niyang hindi ipatanggal yung parang may atay ng isda. Gusto niya kasama sa ano luto. Luto-lutuin pa natin yung ano, yung sibuyas dahon para mas mabango guys. Mas mabango yan guys pag naluto yung sibuyas dahon. Yan, titikman ko na guys. Kung matabang, magdadagdag tayo ng asin. Sana wag umalat. <laughs> Yun, matabang-tabang nga. Ibang kutsara natin. Ayan guys, di natin dadamihan. May patis naman akong binili dyan. Yung patis sa isda. Pwede rin maglagay tayo mamaya pag masandok na yan. Pag ihahain na sa lamesa. Okay na yan guys. Na, luto na yan. Thank you so much sa panonood guys. Itong ano, oh, ten fifteen. Ano na, ten thirty na guys. fifteen minutes lang. May asa dyan sa video. Ayun oh, saktong-sakto. fifteen minutes lang talaga. Thank you for watching guys. God bless ating tanan.